Hello guys, for today's video, ningangat-ngat ko, oh. Buto ng pakwan. Hmm, di ba nangitim na yung hmm, nangitim na yung labi ko kakakain ng buto ng pakwan, grabe. Hindi, itong araw na to hindi kami kumain ng kanin. Ewan ko ba, tapos isang tin kagaya kahapon, tinapay lang talaga kami. So, ito, puno to. Mula kanina, alas diyes ng umaga. O, tingnan nyo na lang. Malapit na maubos. Puno to kanina eh. Mm, ganito na lang. Sabayan ng inom ng tubig. Pakiramdam ko, busog na ako. Straight talaga kami tinapay. Ang ginawa ko ngayon, naggawa na lang ako ng pancake para sa alaga ko. Kasi hindi rin siya kumain ng alaan ng kanin eh. Ewan ko ba? Ang hirap, hmm? Pero doon sa bahay ng amo ko, pag ako nagluto, amin talaga ang dalawa. Pero, alam niyo mga langga, pag ako naman nagluto doon, yung dalawang baso na ganito, oh, dalawang araw namin yan konsumo. Iniinit ko lang. Kinabukasan, for example, ngayon ko nag, ngayon ako nagsaing. Tapos kinabukasan, minsan lagyan ko ng itlog, mga pansit canton, ganyan ba? Haluan ko yung kanin, isisangag ko. Ayan. Kahit sa paano, tapos lagyan ko ng gulay, carrots. Para maiba-iba naman ang kain ng alaga ko. Ay, nako dito. Hmm, ang tagal namin dito eh. Sana nga makauwi na kami. Sa totoo lang. Ang hirap kumilos dito. Kasi ang daming mata. Hindi lang mata. Ang daming katulong, ibig ko sabihin ba? Oh, may nagbida-bidahan, may bida, may kontrabida. Pag nagsaing, susundan ka. Kapag kumuha ka ng pinggan, kutsara, susundan ka ng tingin. Tapos kung ilan ang kukunin mo. Para bang, sa tingin ba, parang ngayon lang ako nakakain ng kanin. Parang ngayon lang ako nakakain ng ano, ng uh, manok. Parang ganun. Uh, ang konsumo ko dito, naubos na yung three hundred ko. Sa konsumo ko. Kaya minsan, bumibili ako ng pagkain ko. Tapos kagaya niyan, oh, yung pagkain ko dito sa drawer. Ayan, pagkain ko dito, oh, nawala. Nawala yung pagkain ko dito. Ay, nako. Ang hirap. Ubos yung three hundred ko. Ano pa lang ngayon? Adusi pa lang ngayon. Hmm. Grabe. Pagkain pa lang, ubos na. Hmm. Ubos na pati yung kape ko. Ewan ko ba?
Ko alam, sana nga. Wish ko makauli kami ng bahay eh. Kasi doon sa bahay, marami akong stock doon ng mga dilata. Marami ako doon bihon, pans, uh, pansit canton, gawin kong bi, uh, pansit. Kompleto ako doon, may toyo, may magic sarap. Tapos mayroon akong ligo corned beef. Hmm. Gusto ko sana mag corned beef, maggisa ako ng corned beef ba. Wala namang patatas, so ang gawin ko bukas, magsaing ako na lang ng kanin. Tapos, igisa ko na lang sa bawang sibuyas kamatis yung corned beef. Para yung alaga ko. Kumakain naman yung alaga ko ng Filipino food. Naaawa ako sa alaga ko eh. Kasi kung iasa namin dito sa Tagaluto. Anong oras na siya nagluluto? Alas singko, alas kwatro, ganyan ang hapon. Hindi sanay ang alaga ko sa ganyang kainan. Alauna, alas dos, kakain talaga yan. Sinanay ko yung alaga ko sa ganyang Filipino style talaga na ayoko magutom yan kasi na syempre hindi na nga kumikilos ang kamay eh, ako uh, aasa sa ano. Minsan lang pag kumilos ako dito, nakakatamad kumilos kasi nga pag kumilos ka, ang daming mata. Ang daming nakatingin. Kagaya ko rin katulong. Nako. Nakakaano eh, na, nakakainis. Katulong, naiinis ako. Lalo ako na-stress kaya nga itong ito oh. Isang, isang baso to. Oh, kunti na lang. Kasi nag-iisip ako ba, habang nag-iisip ako, ningangat-ngat ko yung buto ng pakwan. Lalo ako na-stress. Nai-stress ako dito eh. Hindi ako na-stress sa mga tao. Sa ano ito, nai-stress ako sa mga kasamahan kong katulong. Kagaya ko rin katulong. Ay, grabe. Yung mga langga, ito lang update ko lang. Bukas mag-update naman ako anong gagawin ko. Tulog namin dito alas dos madaling araw. Ay naku, hindi ako kumikilos, hindi ako nagtatrabaho. Bahala sila dyan. Basta inintindi ko yung alaga ko. Pero tumutulong-tulong ako maghugas ng pinggan. Hindi sila mag-ano sa akin. Palit kami ng trabaho, kanila tong trabaho na to. Tapos eh, ako dyan maglinis, aba. Wala na silang maintindihin. Diba? So maraming salamat dyan sa panonood nyo. <laughs> Yung aking butong pakwan sa bunganga ko pa. Panonood nyo sa aking mga video. Ayan, nalaglag. Salamat sa inyong lahat.